Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
So ayun nga guys, ito kasama na natin si Angel at si Cassie, ang Chelsea. Ayan, so ano, ready na ba kayo?
Yes, ready.
Ayan, okay. Kayo na mag ano, countdown. Tapos pagtapos ng countdown, takbo na kayo. Game.
Three, two,
Two.
One, go!
Ito nga yun. Ba baka nandun yun.
Baka nandito yun.
Wait lang ah. Eh, eh. Asan?
Uy, dito oh.
Ay, ayun pala.
Eh.
Anong gagawin? I-wallpaper mo ang ka-love team mo.
Madali lang nito.
Napakadali.
I-wallpaper mo ang ka-love team, ang partner mo.
Wala, ang dali naman
Madali lang yan. Kaya-kaya nyo gawin yan.
Tignan mo, pagbigay sa akin isa ng cellphone, naka-wallpaper na yun.
Kaya nga eh, ito ibibigay sa inyo ni, ni Direk ang cellphone nyo kasi para magawa nyo yung wallpaper challenge na to.
Ah, sige.
Okay na, inabot na.
Cellphone?
Yeah! Ito, wallpaper ko ngayon.
Pakita nyo ha.
So, papalitan ko na siya ng...
Tignan mo.
Oo, oo, oo. Bubuksan.
Ito yung photoshoot namin, guys.
Ayan, guys.
Pinapalitan pa? Tino mo yung cellphone ko pagbukas, di ba?
Uy! Uy, diretso Angel agad, no? Sa'yo, ang dami pang ganun eh, no? Ang dami pang ganun.
Oo, siya, pipili pang ganon.
<laughs> Pipili pa ng ganun eh.
Ay, no, matagal na yan.
Ay, mukhang ano.
May isa pa tayo hanapin, di ba? Dalawa yun, di ba? Ay, nako po.
Tara, tara.
Mukhang mahirap wala.
Baka andito lang din sa mga halaman niya.
Wala kang makita eh. Ay, no safety shoes. <laughs> Wala, be. Asan? Wala naman eh. Baka na kay Bob.
Saan? Wait lang, baka nandito.
Baka dito.
Sabi.
Wala naman dito eh.
Di, baka nandito. Wait lang kasi.
Wala naman dyan eh. Gusto mo angat ko yan eh, oh.
Oh, sige.
Wala naman eh. Ang hirap hanapin yun eh. Ay, yun pala.
Uy! Kita mo yun?
Oo.
Diba?
Hindi, pwede natin.
Sabi ko sa'yo, baka nasa mga puno yan eh.
Ano yan? Basahin mo, ikaw na.
Mag-perform ng isang kilig dance move para sa in- para sa iyong partner.
Ay.
Kayang-kaya yan!
<laughs> Kaya, kaya yan. <laughs>
Mag-perform ng kilig dance move para sa iyong partner.
Dali.
Sino, sino magpe-perform? Si Cassie?
Ako na.
Okay.
Paano? Ano na? Oras
It's our time, just you and I. Don't run, don't hide, no. I'll do it right. We've got all night. I'll take you so high. Baby, let me love you. Let me love you. Baby, let me love you. Love you. Baby, you're my muse. I wanna see you move. Baby, let me love.
So, ayun nga guys, grabe naman talaga yung ano yun, no? Makasayawan ni Cassie. Paano yun? Paano yan? Isang ano nga dyan? Oh, grabe naman talaga.
Kasi yun.
Apple step.
Kaya,
Grabe naman yung mga freestyle ng idol ko. Kinilig ka ba naman?
pagod niya ako.
Oo naman.
Cassie yan eh.
Pagod ako.
Cassie yan eh. Kahit ako siguro mabaya ako kay kinilig ako kay Cassie.
Dali.
Hindi, so ayun nga guys. Ayun na, congrats sa inyong dalawa dahil natapos yung challenge. Pwede nyo nang gamitin yung cellphone.
Yun.
Yep.
Ah, may sauce.
Kaya ang susunod naman natin isasalang ay si Kisha at si Maverick. Okay, ready na ba kayo?
Siyempre.
Okay, bilang kayo tatlo. Kayo na magbilang.
Three, two, one!
Takbo!
Nakikita eh. Dito.
Saan kaya?
Ito may nakita ako.
Ayun!
Magtitigan ng thirty seconds nang hindi kinikilig.
So ayun guys, kasama na natin ngayon si Kisha at si Maverick at gagawin na nila ang kanilang mga challenge. So ayun, ready na ba kayo? Ready, ready na.
Ready na.
Eto, siguro kaya nyo naman to eh. Madali lang to sa inyo. Magtitigan ng thirty seconds ng hindi kinikilig. thirty seconds. Okay, magta-timer ako dito. Kailangan walang kiligin sa inyo ha.
Pag may kinilig, talo.
Kaya to, kaya, kaya, kaya.
Okay. Okay. three, two, one, go. Siyempre, lalapitan pa yan. Kung ako dyan, lalapitan pa. Lalapitan ba yan? Kailangan pa naman.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize.
Okay. nine, eight, seven, six, five.
And that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way you
So, ayun guys. Ah, may naramdaman naman kayo sa isa't isa. Ikaw, kinilig ka ba?
Medyo.
Ah, kasi, ah, hindi na, hindi lang halata kasi kailangan hindi siya ipahalata eh. Pero may kinilig talaga. Ikaw ba, Mabi, kinilig ka ba? Oh, kinilig daw si Mabi.
Ay, tara, hanapin natin yung next one.
Baka hindi lang yan.
Uy, ayun ba yun? Ayun ata yun eh.
Ayun, kunin mo.
Wait! <laughs> Wait lang. Hindi ko makuha.
Kunin mo, kunin mo. Ayan.
Ayan. Ayan. Yung wallpaper mo, ang ka-love team or partner mo. Ayan.
Okay, so effective. Ito na yung last na challenge nyo para matapos nyo na at makuha nyo na yung phone nyo. Pero ngayon, kakailanganin nyo ng phones nyo para magawa to. So, ito na yung phones nyo. Iaabot na namin sa inyo. At ang challenge na ito ay i-wallpaper mo ang ka-love team or ka-partner mo. Okay, game. Start nyo na. So, ayun guys. Ibang picture pa sila pang wallpaper nila. Ayan, on the spot to, on the spot.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize.
Okay, okay, okay. Meron na kayong mga pictures. I-wallpaper nyo na yan. O, para may nakikita na ako, tapos na sila pareho eh. O, para ano, i-reveal natin yan ng sabay. Okay, bibilang ko tatlo ah. One, two, three, go! Reveal! Yun, grabe naman. At dahil dyan, na-complete nyo na lahat ng challenges nyo, pwede nyo nang i-keep yung phones nyo. Okay. So, dahil dyan, dyan na sila nagtatapos, guys. So, ayun nga guys, kakatapos lang ni Caitlyn at si Brion. Ang susunod naman natin ay isa sa pinakinaabangan nyo, si Yana and si Shinjo. So, ayun, ready na ba kayo?
Ready na.
Ready na kayo mabawi yung phones nyo?
Yes.
Siyempre naman, kahit sino naman. So, ano pang hinihintay nyo? Kayo na mag-start ng count from three.
Two. One.
Go!
Baba ka dun.
Hmm. Doon kaya yan?
Ata. Dati na, tingnan natin.
Hindi kaya nandito? Dito kaya?
Dati natin.
Wala. Ay, ito.
Uy, meron. Ayun. And Mag-perform ng isang kilig dance move para sa inyong partner.
Perform ng isang kilig dance move para sa iyong partner.
So ayun nga guys, andito na ang pinakaiintay nyo na si Yana at si Shinjo. So ayun, ready na ba kayo na mabalik ang inyong phones?
Ready na.
Oh, ready, ready. Oh, kanina pa daw, kanina pa daw. Namimiss mo na ba yung cellphone mo? Ah, namimiss na. So ito ang unang challenge nyo. Mag-perform ng isang kilig dance move para sa iyong partner. Sino ang gagawa niyan sa inyo?
Ako na.
Ah, malakas ang loob. Inako niya na, inako niya na. Okay. So ayun, ready na tayo. Dahil masikip ang pwesto natin ngayon, sa labas natin gagawin yung challenge.
I like it, I go la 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 la. I like it, I just want, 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 want. Oh baby, say it and make it a day the brighter day. I like it, I go la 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 la. I like it, I just want, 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 want. Oh baby, it's alright to be right. Goes on and on and on, yeah.
So, ayun guys, hanapin na natin yung ibang cue card. Tara!
Ha?
So, dito.
Saan kaya yung isa? Dito kaya? Wala.
Ito natin sa isang side. Oh, ayun, kita-kita agad.
Ayun, kitang-kita na agad. Yung wallpaper mo ang love team partner.
Wallpaper mo, I love the partner mo.
So kailangan nyo ipakita sa camera na kung ano ang wallpaper mo. Okay, ready na?
Picture naman kami kanina. Nag-picture kami kanina.
Apa, prepared si Yana. Pre- Ikaw naman, Shinjo.
Wala pa kami picture ni Yana eh. Pwede ba mag-picture muna kami sa...
Pwede, pwede. Take your time. Take your time. Grabe naman, sa picture pa lang parang ano na. Kinikilig na ako ah. Okay, okay. I-ready nyo na, i-ready nyo na dahil sabay nyo yung i-reveal. Pagbilang ko ng tatlo. Kaya i-prepare nyo na yung wallpaper nyo at makip nyo na yung cellphones nyo. Sa nakikita ko parang okay na yung parehong ano eh, wallpaper nyo eh. Ready na ba kayo? I-reveal. O, pagbilang ko ng tatlo, i-reveal nyo ha. And one, two, three, go! Okay ba guys? Kasi para sa akin okay naman eh.
So, hanapin na uli natin, no?
Okay.
Saan kaya pwede? Saan kaya, nasaan na kaya yung... Hanapin natin sa mga...
Dito kaya? Oo, dito.
Wala dito eh.
Bilisan natin, tara. Hanapin natin. Andyan lang yan. Nagtatago lang yan.
Si ano?
Wala.
Wala dito eh.
Wala pa. Tignan natin sa mga likod-likod.
Oo. Wait, dito siguro. Wala rin eh.
Wala. Balik tayo doon, balik tayo doon. Tara.
Ano kaya yun?
Oh, yan.
Uy, ito.
Nandito lang pala eh. Ito guys. Magtitigan ng thirty seconds nang hindi kinikilig.
Kaya yan.
Kaya to.
Magtitigan ng thirty seconds nang hindi kinikilig. So, ready na ba kayo? Basic lang to, basic. Ah, be basican lang. Okay, may timer ako ha. One, two, three. Kung ako dyan, lalapitan ko. Parang, parang ano eh, ako yung kinikilig eh. Lapitan mo, Shinjo.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love. Cause you've got style, the way you body.
So ayun guys, kung ako dyan, tin tumiklop na talaga ako dyan eh. Kasi grabing grabe, ano naman yung naramdaman mo nung tinitigan ka ni Shinjo ng ganong katagal?
Okay lang.
Ah, okay lang. Ikaw, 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 Shinjo.
Okay naman, nakakinig eh.
Ay, kinilig! Sabi nga dapat hindi kinikilig eh, pero kinilig ka naman. At dahil dyan, nakompleto nyo na lahat ng challenges nyo, pwede nyo nang maiuwi ang phone nyo at magamit. Da- dahil dyan, congrats, congrats sa inyo. Congrats, congrats. Siyempre, andito naman ang pangmalakasang Milmi na si Miles and si Mitch. So ayun, magpapatalo ba kayo sa ibang love team?
Oh, syempre hindi.
Oh, siyempre, alam ko naman na competitive kayong dalawa eh.
Talaga?
Siyempre, kasi, tapos ano pa, no, matagal nang wala sa yung cellphone nyo.
Oo.
Ayun nga eh.
Ay,
Gusto ko na mabalik.
Eh.
Kaya, kaya, kaya kailangan yun ng ibalik. Oh.
Yes.
Kaya galingan nyo ah.
Okay.
Kailangan two minutes.
Okay, okay.
two minutes. Okay, kayo na magsimula ng countdown nyo from three.
Three, two, one, go, go.
Go!
Gusto mo?
Wait lang,
Two minutes lang to.
Saan ba meron? Wait, wait.
Wala pa rin ako nakita hanggang ngayon.
Pagod.
Saan ba maganda?
Ah, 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 ah.
Tingin naman yung mga paligid.
Dito, dito. Wala.
Wala akong makita.
Sulok, sulok. Ito baka may mga sinisiksik dito. Baka may mga sinisiksik. Wala ba?
Wala, di, di mo matatago sa gilid.
Malay mo dyan sa mga...
Ay! Uy!
Ay, ito!
Ito na, ito na!
Yan!
Ano ba to?
Okay.
I-hug mo ang partner mo.
I-hug mo ang partner mo for twenty seconds.
Ay, napaka-basic.
Basic to, guys.
Basic.
So ayun na nga guys, kasama na natin ngayon ang pangmalakasang Milmi na si Miles and si Mitch. So ayun, andito na yung mga challenges nyo. Handa na ba kayo gawin to?
Ay, syempre.
Siyempre, nahanap nyo na eh.
Game, game na, game na para sa phone.
Na basic.
Okay.
Para sa phone.
Ito, ang unang challenge nyo is i-hug mo ang partner mo for twenty seconds.
Oh, basic yan, basic, basic.
Grabe, siyempre. Basic yan. Para sa inyo, basic.
Wait lang ba? Kiligin ako.
Ay.
Ay.
Okay, okay, okay.
<laughs> Okay, okay, okay.
Start na, start na.
Sige, ikaw na magbibilang. Ako kami.
Sige na, ikaw na.
Ah, okay.
Mag-ano lang ako, magta-timer lang ako,
Timer ka.
Okay, mag-timer, timer, timer.
magta-timer lang ako. Okay.
Game ah.
One, two, three, go.
One. Lagi kinikilig ako.
Grabe. Kilig.
Wait lang, wait lang, wait.
Mabago, mabago, mabago.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat.
So, grabe naman talaga yun eh, no? Yung twenty seconds na yun, parang ano, matagal na ba, mga...
Oh. Parang gusto ko patagalan. Ay!
Oh, kaila, gusto ko patagalan. Kulang pa yung twenty seconds.
<laughs> Gusto ko tao, kulang pa eh.
Grabe. Amoy mo pa rin yung pabango mo eh, no?
Hmm, amoy na amoy talaga.
Siyempre, siyempre. Siya, mabango pa, mabango.
Bango, bango.
Mabango. Okay, grabe. So, so parang nasulit niyo yung twenty seconds na yun, ah.
Di, bitin nga eh, bitin.
Sulit. Ay, bitin!
Oo.
Sige, sa susunod, sa susunod.
<laughs> Mamaya na pag off cam.
Okay. Okay. Uy.
<laughs>
Uy, uy, uy.
Muna ito.
So, ano, second challenge ta?
Ha? Second na? Sige.
Oo, tara.
Hanapin na natin.
Um, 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 um.
Bilis lang pala natin.
Wait lang. Ay, may paper doon, may paper.
Ay, ito, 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 ito.
Ayun na yun.
Napakadali naman.
Ano yan?
Ano to?
Ayun nga! Oo nga.
Ano to? Mag-perf Mag-perform ng isang kilig dance move para sa iyong partner.
Okay, one, two, three. Mag-perform ng isang kilig dance move para sa iyong partner. Ah, magaling si Miles dito.
Okay, meron na. May alam na ako. Ay, naku, basic naman masyado.
Okay.
Hey, I hope you're doing well. I know it's been a while, but you're still in my head. I wonder if you think about me now and then, like I do right now about you. I wish it didn't have to end, but life is what it is and I will try to mend. Though I'm kinda hoping that you feel the same as I do right now, right now. Tell me now, 'cause I don't know what I'm supposed to do.
Sobrang grabe naman talaga yun. Swabeng-swabe yung galawan eh. Siyempre, Miles na yan eh. Miles na.
Grabe, sobrang, sobrang na- nakakakilig yun. So, ayun, nakadalawa na tayo.
Okay, last na.
Last na.
Last na, isa na lang.
Game, game, game. Try natin sa baba. Baka meron.
Wala pang two minutes, nakakahanap na agad ta.
Wait lang ah. Silip, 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 silip.
Saan na ba yun?
Okay.
Uy!
Ay, ito, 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 ito.
Basic!
Game, game, game.
Ano to?
Mag-share ng sobrang nakakakilig na movement na ginawa niyo with your partner.
Mag-share ng sobrang nakakakilig na moment na ginawa nyo with your partner.
Ah, okay, okay, okay.
Okay, meron na ako. Basic lang.
Sige, sige.
Madali na yun. Game, gawin na natin.
Okay! Complete na, guys!
Mag-share ng sobrang nakakakilig na moment na ginawa nyo with your partner. Unahan mo, Mitch.
Oh. Siguro yung ano, Jowa Challenge.
Jowa challenge. Sabi ko sa'yo, dancing
Ayan.
Grabe, sabay sabay
sabay na
No, di ba? Di ba?
ah.
Di ba?
sabay talaga eh. Connection,
Wait lang.
Iisa lang ah, iisa lang ah.
connection.
Ako muna, ako muna magkakwento.
Ay, ikaw muna. Oh, sige.
Kasi ano yon, yung pinaka-favorite ko siguro doon is yung nag Netflix and chill kami ni Miles.
Ah, oo, tanda ko.
Ayun. Kasi naalala ko pa nga, takot na takot ka pa nga nun eh.
Sorry! Horror ba naman kasi ang pinili?
Di ba? Napapataklob ka pa ata ng kumot nun eh. Oo. Kasi guys, dalawang movie yung pinanood namin nun. Horror and yung romance.
Uh, pinaka-favorite ko din yung romance, alam mo bakit?
Di ba? Di ba? Bakit?
Yan ang nakahiga ako sa lap mo.
Ay, talaga naman. Huwag ka na magilig yung laki ko.
Todo-todo kilig na.
Oo.
Hindi, ah.
<laughs> Wait lang, kinilig ako dun. Saglit.
Eh, kalma ka lang.
<laughs> Oo, ano iyo?
And then, sa akin siguro yung pinaka-favorite ko is yung nag-coffee date tayo.
Ano iyo? Coffee date.
Kasi syempre guys, ilang beses na rin namin nababanggit na si Mitch mahilig magkape.
Hmm.
So yun yung time na nakapag-deep talks kami ni Mitch.
Yeah. Oo, gay.
Then lumalalim yung connection namin sa isa't isa kasi oo, nagkape na, busog ka pa.
Tsaka sarap din ang kinain natin dun, no? Sarap eh.
Tapos kasama mo pa yung tao.
Yeah. Ay!
Uy, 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 maano ah, parang ano ah.
Ay! Ay! May paganto! May paganto!
Sorry, na ano kasi nag-stretching, stretching ako.
Talaga naman. Ah, nag-stretching. Okay. Okay, okay.
Pinatanat lang. Ayun, so yun yung mga favorite namin na kilig moment sa isa't isa.
Okay. Hmm, ano pa ba? Ay, tsaka yung ano, nag-shopping tayo ng Jowa Challenge kasi grabe, ganinan pa kita ng pinaka-favorite mong perfume.
Ay, oo. Uy.
Mahal yun, Diyos ko.
Uy, grabe. Kaya, kaya ba ako, hindi.
Pero okay lang, worth it naman. Worth it naman yung pinagbigyan ko.
Ito ba, naalala ko tuloy. Dahil nabanggit mo yung regaluhan mo ako ng perfume, naalala ko yung sinurprise kita sa Batangas.
Mm. Ay, yun talaga.
Yung mangiyak-ngiyak ka na dahil hindi ako pumunta sa birthday mo.
Diyos ko, dun talaga ako pinakakinilig.
Pero, sinurprise ko siya ng bouquet of flowers in tulips na may bulaklak.
Like, mm. So, ganda nun guys, super.
Siyempre, birthday niya. Siyempre.
So ayun nga guys, grabe nga naman eh, no? Doon pa lang sa ano, the fact na sabay sila yung, ano, yung naisip.
Jowa challenge.
Sabay na sabay, walang late eh, no?
Jinx eh, no? Jinx?
Same na same, ano talaga yung connection nila tsaka yung relationship nilang dalawa, malalim na.
Ah, siyempre naman.
So ayun na nga, at dahil na-complete nyo ang challenges nyo, syempre, eto na yung ano,
Uy, kumikintab.
Ay, na na.
reward.
Ay!
Babalik na ang cellphone nyo.
Hey, let's go!
Ayun guys, so congrats, congrats, congrats sa inyo, congrats sa inyo.
Salamat, na-miss kita.